At dahil nagtitrending nga yung sinigang na corned beef na kinakrave nga ni Janela, ay eto nga yung niluto ko. Chares. Sinisipon nga ako for today's video mga mare at sinabayan pa nga ng period ko kaya nakakatamad nga ang gumalaw-galaw, nakbaka. Ilang araw na ako sinisipon mga mare kaya ito na nga natuluyan na tinrangkaso na ako, naksyuta. Pero dahil nanay nga tayo mga mare at strong independent woman, Diyos ko, ito na naman tayo sa strong independent woman, naksyuta. Medyo masakit kasi sa mata mga mare yung nakikita ko sa ibabaw nga ng Durabox namin, ang dami nga pakalat-kalat. Inayos ko nga rin mga mare yung mga charger namin dyan, Diyos ko, ilan yung mga charger namin, tsaka yung mga cotton buds ay nagkasabog-sabog na. Pinagtatapon ko na nga rin mga mare yung hindi naman na nga kailangan dyan at iniwan ko na nga lang yung lagi namin ginagamit. So yun na nga mga mare, pagpasensyahan nyo nga kung may naririnig nga kayong background, eh yung anak ko nga eh, Diyos ko, napakadaldal na. Chares. Hindi ko nga rin masyadong nalulugalan mga mare yung paglilinis nga dito sa bahay kasi nga masyado akong busy sa pagtatrabaho. Kahit naka-abroad nga si mister mga mare ay ayoko namang umasa sa mga pinagpapaguran niya. Minsan kasi mga mare mas maganda nga yung may sarili kang pera kasi nga nabibili mo nga yung mga gusto mo na hindi na nga humihingi sa asawa mo, ganun. Hindi ko kasi alam kung ako lang mga mare pero nahihiya talaga ako minsan pag humihingi nga ako kay mister. Diyos ko, kahit twelve years na nga kami mag-asawa ay may hiya pa rin ako. Chares. Pabalik nga pala ako dito sa ginagawa ko mga mare. Diyos ko, pag day off ko, pati aircon ko, dinadamay ko na. Pag hindi ko nga kasi nililinisan yung filter nito mga mare, ay nagyeyelo nga siya, lalo hindi namin siya masyadong pinapatay. twenty-four hours nga kasi itong bukas mga mare kasi napakainit nga talaga sa taas ng bahay namin sa dalawang kwarto. Diyos mio. Patayin ko man nga to mga mare ay nasa isa o dalawang oras lang para matunaw lang yung yelo, ganun. Tapos bubuksan ko ulit. Ito nga yung una kong nabili mga mare nung nag-uumpisa nga ako mag-B P O way back noong twenty eighteen pa. Nakakapanghinayang nga kasi siyang palitan mga mare kasi nga ang tagal na nga niyang serbisyo niya sa amin, nasa anim na taon na, nakbaka. Pero tingin ko nga magbabago yung isip ko kasi Diyos ko, pag tinatanggal ko yung takip niya, laging natatanggal din yung isang wire niya na kulay red, naksyuta. Lagi ko nga rin siyang inaayos dyan mga mare pag nililinisan ko nga yung filter ng aircon namin kasi nga lagi siya natatanggal. Nung last time nga na nilinis ko to mga mare ay hindi ko nga siya inilagay. Nung pagbukas ko nga ng aircon ko, hindi siya lumalamig. Sobrang hirap talaga pag wala kang lalaking kasama sa bahay, lahat ikaw gagawa. Chares. At nung nailagay ko nga siya mga mare ay kakabit ko na nga siya para nga mabuksan ko na dahil sobrang init nga sa kwarto. Kaya nga siguro ko inubo mga mare, Diyos ko, sa office kasi sobrang lamig para kaming nasa freezer. Pero pagdating dito sa bahay, napakainit. Eto na nga siguro yung sign mga mare na dapat nga akong bumili ng split type inverter na aircon, ganun. Pinag-iisipan ko na nga rin kasi mare na palitan nga tong aircon ko kasi nga hindi na nga napapalamig yung kwarto namin. Kaya kung may kilala kang nagtitinda, i-refer mo na ako. Chares.
So yun na nga mga mare, katapos ko ang linisan yung aircon ko at eto na nga, niluto ko na nga yung ulam namin for today's video. Sawa na kasi ako sa karne mga mare dahil yun nga yung lagi naming ulam sa office, kaya ito ngayon naisipan kong ulamin ngayon. Dalawang mackerel Hokkaido nga yan mga mare at yan nga yung sinigang ko ngayon dahil nga sinisipon na tinuubo ako, gusto ko nga humigop ng maasim. Ilang araw na lang din kasi mga mare ay darating na nga si Mister. Ay Diyos ko, ayoko naman dumating siya na may sakit ako. Alam nyo naman, nine months kaming hindi nagkita, paano gaganda yung laban niyan? Diyos ko, kung injury ako. Chares! Excited na nga rin naman ako mga mare na magsundo sa kanya sa airport dahil nga pinaghandaan nga namin to. Lalong-lalo na nga mga mare dahil kakalipat nga lang namin dito sa bagong bahay namin at hindi pa nga siya nakakapunta rito. At sana nga mga mare ay patuloy niyo pa nga rin kami suportahan sa aming pagbablog hanggang sa dumating nga siya at umalis.
And roll. Yang, yang. Lang ko. Milano ka!
So yun na nga, hanggang dito muna tayo mga mare. Salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa pagbablog namin. Chares!